Magandang araw mga bata. Hinihiling ko ang lahat na tumayo para sa ating panalangin. Manalangin tayo. Ama naming na, nasa langit, gabayan niyo po kami sa aming mga uh, leksyon ngayong araw na ito. Naway, gabayan niyo kami at patawarin mo kami sa mga kasalanan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Manatili lang ta- po tayong tumayo para sa ating uh, pamukaw sigla na ang pamagat ay ako ay masaya. Okay. Sige. At maghanap kayo ng inyong kapartner. Okay. Ako ay masaya kapag kasama ka. Ako ay masaya kapag kasama ka. Ako ay masaya kapag kasama ka. Kapag kasama, sama, sama, sama ka. Ako ay masaya kapag kaulo ka. Ako ay masaya kapag kaulo ka. Ako ay masaya kapag kaulo ka. Kapag kaulo, ulo, ulo, ulo ka. Ako ay masaya kapag kabalikat ka. Ako ay masaya kapag kabalikat ka. Ako ay masaya kapag kabalikat ka. Kapag kabalikat, balikat, balikat ka. Ako ay masaya kapag kabewang ka. Ako ay masaya kapag kabewang ka. Ako ay masaya kapag kabewang ka. Kapag kabewang, bewang, bewang, bewang ka. Ako ay masaya kapag katuhod ka. Ako ay masaya kapag katuhod ka. Ako ay masaya kapag katuhod ka. Kapag katuhod, tuhod, tuhod, tuhod ka. Palakpakan niyo ang inyong mga sarili. Nasiyahan ba kayo sa atong pamukaw sigla ngayong araw? Okay, magaling. Maaari na kayo umupo. Tatawagin ko kung sino ang lumiban sa klase. Sino ba ang lumiliban sa klase ngayong araw? Okay. Sa, ma- sa unang pangkat, meron bang lumiban? Sa ma- pangalawang pangkat, meron bang lumiban? O sa pangatlo? Okay. Magaling. At kumpleto tayo ngayon. Bigyan nyo ang inyong mga sarili ng palakpak. At ngayon, pwede nyo bang basahin sa akin ang layunin?
Okay, magaling. Pagkatapos ng apatnapu't limang oras na talakayan, ang mga mag-aaral ay inaasahang nakakapagbasa napapanahong sanaysay. Pangalawa, napag-uusapan nilalaman nito. Pangatlo, nakikikritika ang sanaysay batay sa nilalaman at estilo ng pagkasulat nito. Okay. Wala bang nakalimot sa ating pamantayan ngayong araw? Okay, magaling. Dahil wala nakalimot. Ang pamantayan natin ngayong araw ay limang P. Okay. Alam niyo ba ang unang P? Okay. Paggalang. Ang paggalang ay igalang ang opinyon at ideya ng bawat isa, magbigay ng pagkakataon sa lahat ng pagpapahayag ng kanilang saloobin. Magaling. Ang pangalawa ay pakikinig. Pakikinig, mahalaga ang aktibong pakikinig upang mas maunawaan ang mga tinalakay at makapagbigay ng makulay ng distribusyon. Okay. Ang pangatlo, pagtutulungan. Ang pangatlo ay pagtutulungan. Ang bawat isa ay dapat magtutulungan at magbibigay ng suporta sa mga kasamahan sa klase para hindi tayo, ano, para hindi tayo maiwan sa klase. Okay. Ang pang-apat naman. Okay. Pagpapahalaga sa oras. Pagpapahalaga sa oras, mahalaga ang paggamit ng oras ng maayos upang makumpleto ang lahat ng bahagi ng leksyon. At ang panglima. Okay. So naalala niyo talaga ang lahat. So ang panglima ay pagiging bukas sa pagkatuto. Pagiging bukas sa pagkatuto, maging handa sa pagtanggap ng mga bagong ideya at pamamaraan ng pagkatuto. Okay. So lahat tayo ay nakaalala pa rin sa ating uh, pamantayan ngayong araw. Sino ba ang nakapagawa ng ating takdang aralin nung nakaraang araw? Okay. So lahat naman kayo ay nagtaas ng kamay. So kayo lahat ang merong takdang aralin. Pwede nyo bang ipasa dito sa harapan ang inyong takdang aralin? Okay, so lahat ay nakapagpasa ng takdang aralin. Bago, bago tayo dumako sa ating susunod, susunod na uh, leksyon, naalala niyo ba ang tinalakay kahapon?
Okay, magaling. Ano ba ang tinalakay kahapon? Okay, tungkol sa sanaysay, formal at di formal. Okay, magaling. Ang ibig sabihin ng sanaysay, formal at di formal, ang sanaysay ay isang anyo ng pagsulat ng nagbibigay opinyon o paliwanag hinggil sa isang paksa. May dalawang pangunahing uri ng sanaysay, formal at di formal. Okay, magaling. At ang panibago nating aral ngayon is pagbabasa ng sanaysay. Meron ako dito panuto. Kung nakikita nyo, yan. Sanaysay. Sagutin ang mga sumusunod na mga tanong. Okay. Kailangan itong sagutin ang sumusunod na tanong. Okay. Ang unang tanong, ano ang pangunahing paksa o tema ng sanaysay? Pangalawang tanong, ano ang layunin ng may akda sa pagsulat nito? Okay. Pangatlong tanong, anong bahagi ng sanaysay ang pinaka nakakaantig sa inyo at bakit? Okay. At pag, kung matapos na niyong sagutan, maggrupo kayo ng tatlo o apat na grupo at ibahagi ninyo ang inyong mga idea. Okay, magaling. Tapos na ba ang lahat? Okay, magaling. Pwede nyo nang ipasa dito sa harapan. Okay, class. Ang sanaysay ay mahalagang malaman kung bakit isinulat ang sanaysay at kung ano ang mensaheng nais iparating. Ano ang pinag-uusapan ng sanaysay? Okay. Okay, magaling. Isang pahayag, blog o post, artikulo mula sa social media. Okay, magaling yan mga bata. Okay, mga bata. Meron akong ipapagawa sa inyo uh, assessment para sa inyo ang klase ngayong araw. Nagbigay ng tanong patungkol sa pag-unawa. Andito, Ang una, ano ang layunin ng mga akda? Ang pangalawa, ano ang pangunahing ideya ng sanaysay? Kailangan niyo yung sagutin at ipasa niyo sa aking harapan. At dito naman tayo sa teksto, magbigay ng sariling aksyon o opinyon tungkol sa sanaysay. Sa pangalawa, tukuyin ang layunin ng sanaysay at kung paano ito ipinapahayag ng mga akda. At magbigay ng kritika kung paano mo masasa- masasabing epektibo ang estilo ng mga may akda. Okay. Nasundan niyo ba ang ating klase ngayong araw? Okay, magaling. At ipatuloy niyo lang ang inyong mga ginagawa. Tapos na ba ang lahat? Okay, magaling. Maaari niyo nang ipasa dito sa harapan. So class, naintindihan niyo ba ang ating mga gawain ngayong araw sa ating mga leksyon? Okay, magaling. At ito naman ang aking takdang aralin para bukas. Gabayan ang pagsusuri. Pamagat ng sanaysay. Pangalawa, may akda kung meron. Pangatlo, saan makukuha ang sanaysay? Pang-apat, ano ang pangunahing paksa o tema ng sanaysay? At panglima, ano ang layunin ng may akda sa pagsulat nito? Okay, magaling. So mga bata, dito lang nagtatapos ang ating klaseng, klase ngayong araw na ito. Maaari ba tumayo ang lahat para panalangin na pangungunahan ni Bimbo? Amen. Goodbye, class. Bye.